Ayan guys, ah, pagkatapos ng laro guys, kumain kami sa labas. Ayan, enjoy na enjoy yung pagluluto ko. Pero sa totoo lang guys, first time kong kumain dito. Kasi hindi naman tayo mahilig sa mga mayamang pagkain. Ayan guys, hmm, kitang-kita nyo naman, puro taba. Ayan, mga pagkain na yan. Mayroon po kaming nakitang bata na nanghihingi ng uh, pagkain at saka pinail, pinaalis po ng waiter. Kaya sabi ko, wag po, wag nyo pong paalisin yan, pakainin po natin yan. Sabi ko, paupuin nyo yan, dagdagan nyo ng plato, bigyan nyo ng pagkain, pakainin natin yung mga bata. Ayan, kaya pinagkwentuhan ko sila ng buhay-buhay ko, yung karanasan ko nung maliit pa ako, na wag nilang gayahin dahil napaka bad boy ko. Oh. <laughs> Pero hindi, tinuruan ko yung mga bata habang kumakain. Nasabi ko, wag muna kayong puro hingi, puro hingi ng hingi sa mga tao. Dapat gumawa po kayo ng paraan na magsipag at magsikap at wag puro hingi, di ba?